Pumalo na po sa higit anim na libong Palestinian ang patay sa Gaza Strip sa patuloy na pag-atake ng Israel. Ang iba, hindi sa airstrike nasawi, kundi sa kawalan ng supply ng gamot. Nasa frontline ng balitang yan, Reiniel Pawid.
Kasama ang bangkay ng kanyang pamangkin, nagprotesta ang lalaking yan sa gitna ng kalye ng Khan Yunis sa Gaza. Namatay ang bata bunsod ng kawalan ng gamot. Maging ang mga ospital, hirap na rin. Sa bayan ng Beit Lahia, flashlight na lang sa cellphone ang ginagamit na ilaw ng mga staff habang sinasalubong ang mga ambulansyang may dalang pasyente. Nagkakaubusan na rin ng petrolyo na siyang gamit nila ngayon para gumana ang mga hospital equipment. Tuluyan na nga raw bumigay ang medical system sa buong Gaza Strip dahil sa fuel shortage. Sa gitna na nagkukulang na supply ng petrolyo, iginiit naman ng Israeli forces na mali ang mga ulat tungkol dito.
It's all inside the Gaza Strip, and there's enough for many days for hospitals and water pumps to run. Only the priorities are different. Hamas prefers to have all of the fuel for its warfighting capabilities, leaving civilians without it.
Mas matindi at magdamagang pambobomba na ang ginagawa ng Israel sa Gaza para mapulbos ang Hamas. Naglabas ng bagong aerial footage ang Israel Defense Forces o I D F kung saan nasira ang higit dalawang daan at limampung tinatawag na Hamas terror targets. Nagkaroon na rin ng targeted ground invasion sa ilang kuta ng Hamas. Kasabay niya, nakumpirma na rin na dalawang daan at dalawamput apat na individual ang bihag ng militanteng grupo. Sa nakalipas na magdamag, seven hundred fifty-six Palestinians ang namatay sa airstrike sa Gaza. Pero ang bilang na yan pinagdududahan ni U S President Joe Biden.
I have no confidence in the number that the Palestinians are using.
Sa kabuuan naman, umakyat na sa higit anim na libo at anim na raan ang patay na Palestinian sa Gaza pa lang. Dalawang libo riyan mga bata. Nasa isang libo at apat na raan naman ang nasawing Israeli. Nananawagan na mga residente sa Israel na itigil ang anilay magdamagang masaker. Ang United Nations Special Rapporteur naman giniit din na panahon na para itigil ang bakbakan.
Shouldn't a ceasefire be declared immediately to stop all this? What Israel is doing is not that. What Israel is doing is punishing an entire Palestinian population for what Hamas has done. This is not self-defense, surely not under international law.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.